Namatay ang isang batang babae sa Sipocot, Camarines Sur matapos maaksidente sa riles ng tren. Nahulog ang 4 na taong gulang na biktima mula sa isang pampasaherong kariton na pinapaandar sa riles. Makibalita tayo kay Elmer Casales ng GMA Bicol.
Nagluluksa ang pamilya Santiago matapos bawian ng buhay ang 4 na taong gulang nilang kaanak na si Bianca. Naaksidente sa riles ng tren ang bata kasama ang kanyang ina na si Cheryl sa barangay Malagiko, Sipocot, Camarines Sur nitong Huwebes. Ayon sa pulisya, pauwi ng mag-ina nang mangyari ang insidente. Sakay daw sila noon sa karitong pinapaandar sa lumang riles ng tren o ang tinatawag sa lugar na skates. Habang bumabiyahe, nahulog mula sa skates ang biktimang si Bianca at nabagok ang ulo. Nahulog din ang kanyang inang si Cheryl.
Mga kasakay, tapos yung driver noong sketch, na off balance yung magnanay, kaya nahulog sila doon sa sasakyan. Siguro tumama yung ulo ng bata doon sa mga matigas na bagay.
Naisugod pa sa ospital ang mag-ina pero binawian din ng buhay si Bianca. Kasalukuyan naman nagpapagaling sa ospital ang kanyang ina. Humihingi naman ng hustisya ang pamilya Santiago dahil sa nangyari. Ayon naman sa Philippine National Railway sa Naga, ipinagbabawal ang skate sa mga riles ng tren dahil delikado ito sa mga sumasakay. Pero hindi raw nila mapigilan ang mga residente sa tabi ng riles dahil ito lang daw ang pinagkukunan nila ng hanap buhay.
Pwedeng patigil yan by makiki-coordinate kita sa mga mga pulis. Talagang pinagbabawal yan.
Elmer Casales nagbabalita, Pilipinas.